Ah, nagutom na ako. Sana may pagkain dito. Ilang araw na ako hindi nakakain. Sakit na ng tiyan ko. Ah, aray.
Kuya, eto po. May barya po ako. Sa'yo na po ito pambili mo ng pagkain.
Talaga po?
Opo.
Hoy Eden, ano bang ginagawa mo? Inuuna mo pa yung pulubing yan. Tignan mo, malilate ka na sa school. Anong oras na oh? Tapos ako, yung trabaho ko, magagalit na naman yung boss ko sa akin.
Eh, kuya, binigyan ko lang naman ng barya yung pulubi kasi nakikita kong gutom na.
Ay naku naman, Eden. Tapos ikaw na pulubi ka. Wala ka bang ginagawa sa buhay mo? Tignan mo, ang dungis-dungis mo. Sa basura ka lang tumitingin ng pera. Naghahanap ka ba dyan ng pera? Tingin mo mapapakain ka niyan? Yayaman ka yan sa pamumulubi mo. Tara na nga, Eden. Ano ba yan?
Kuya!
Tara na.
Kuya, ano ba?
Sabi naman ugali ng taong yun.
Ay, ang dami pala naming assignment ngayon. Aray!
Ano yung cellphone mo? Hold up to.
Kuya, huwag po!
Hoy! Ayaw mo cellphone na.
Sige lang yan! Akin na yan! Ah, ayos ka lang ba?
Oo, ayos lang ako.
Pasensya ka na ha. Eh, dito kasi sa lugar na to, marami talagang mga barumbadong tao eh. Kaya kinakailangan mag-iingat kapag dumadaan ka dito.
Salamat po ah. Mabuti na lang hindi nakuha yung phone ko, kundi papagalitan na naman ako ni Kuya.
Alam mo? Alam ko na importante pa naman sa iyo ang phone na yan. Kasi kailangan mo yan sa pag-aaral mo. Tsaka, alam mo, nakakaingit ka ha. Buti pa ikaw, nakakapag-aral. Sobrang swerte mo siguro sa pamilya mo.
Eh, gusto mo bang matuto magbasa?
Talaga?
Oo naman, pwede naman kitang turuan eh. Pagkatapos ko mag-aral.
Ah, sige, sige, gusto ko yan.
Gusto mo ba talaga matuto?
Oo, gusto kong magkaroon ng mga kaalaman.
Sige, huwag kang mag-alala. Pumunta tayo sa bahay ngayon.
Talaga?
Oo naman, tuturuan kita. Tara na, maulan eh.
Sige.
Ah, nga pala, nakalimutan kong magpakilala kanina. Eden pala yung pangalan ko. Ikaw?
Ah, ako po si Jay.
Ah, Jay. Ito pala, ang tawag dito laptop. Tuturuan kita kung paano to gamitin.
Eto, kailangan...
Pwede ko bang hawakan?
O sige pa. Ayan, pindutin mo lang to para mag-on. Ah, gagamitin natin yung Microsoft Word tapos doon ka magta-type ng kahit anong letters.
Pwede ko ba subukan?
Oo naman. Sige, punta tayo sa Microsoft.
Eden, ano to? Di ba sa'yo kanina, ba't pinapasok mo yung pulubi na yan, ha?
Eh, kuya...
Bahay natin to! Ha?
Eh, tinuturuan ko lang naman siya, kuya eh.
Tinuturuan ng ano? Anong tinuturo mo dyan, ha? Hindi nga. Alam mo, hindi yan matututo kahit anong ituro mo dyan kasi pulubi yan. Ikaw, pumayag ka pa talagang pumasok dito sa pamamahay namin? Inututo mo pa tong kapatid ko, ha?
Kuya, ano ba? Wala naman siyang ginagawang masama.
At sumasagot ka na, ha?
Eh, kuya, wala namang masama sa ginagawa ko!
Ako nagpaparal sa'yo tapos ganito yung gagawin mo? Kakampi ka pa dyan, ha?
Sandali lang po. Eh, sumusobra naman po kayo. Bakit niyo po sinasaktan yung kapatid niyo?
Ano, magsasalita ka pa? Ang kapal na mukha mo, pamamahay ko to, tapos ikaw magsasalita ka pa sa akin. Lumayas ka na dito. Alam mo mga tulad sa'yo, dapat...
Kuya, tama na! Tama na! Napakamakasarili mo! Wala namang mangyayari, di ba? Wala mawawala sa atin kung tutulungan natin siya.
Ako pa yung makasarili ngayon, ha? Eh, pulubi yun eh. Dapat hindi yan nasa bahay natin. Umalis ka na dito. Alam mo mga dapat tulad sa'yo, mga ano, nawawala na sa mundo, alam mo yon? Kasi mga salot lang kayo, pulubi lang kayo, kahit anong gawin nyo, walang mangyayari sa buhay nyo. Kaya lumayas ka na. Makita pa kita ulit, ha? Papapulis kita.
Sumusobra ka na, kuya eh.
Minsan, sorry ah, pumasok na ako agad. Manghiram sana ako ng pera kung okay lang.
Na naman? Manghiram ka na naman sa akin? Talaga ba, insan?
Ito naman oh. Sige na oh, kailangan ko kasi ng pera eh. Sige din kasi maluba na talaga yung sakit eh. Wala na talaga akong pera ngayon.
Eh, kailangan ko din ng pera eh.
Kasi nawalan ako ng trabaho. Tapos, nababaon na ako sa utang. Sige na insan oh, kailangan ko talaga ng pera eh.
Hindi ko na problema yan. Palamunin ko ba kayo ni Eden, ha?
Hindi naman sa ganun. Kailangan ko lang talaga ng pera ngayon. Mababayaran ko naman yun kapag makabalik ako sa trabaho eh. Sige na.
Naku, insan, alam mo, punong-puno na ako sa mga ganyan mo. Saka, ang dami-dami mo pang utang na hindi nababayaran sa akin, no? Nakakaya namang maningil sa'yo. Kaya,
Babayaran ko naman yun eh. Sige na, please naman oh. Insan.
naku, sa iba ka na lang.
Sige, salamat na lang. Eden. Eden. Suko na ako. Pasensya ka na. Pasensya ng kuya mo. Hindi ko na mababayaran yung pagpapadialysis mo.
Sorry na si kuya.
Kuya, ano ka ba? Bakit ka nagsusorry? Alam ko naman eh, ginawa mo yung lahat para mapagamot ako, di ba? Tsaka, tanggap ko na kung mawawala ako.
Hindi mo naman sabihin yan. Hindi ka mawawala.
Kuya, huwag kang mag-alala.
Sorry na, Eden. Nagkulang yung kuya mo. Sorry na.
Kuya, hindi ka nagkulang.
Eden.
Hindi ka mawawala.
Dok,
Huwag mo nang poproblemahin yung bayarin mo dito sa ospital dahil wala ka nang babayaran.
Pero Dok, hindi na po talaga namin kaya magpagamot eh. Wala na po kaming pera.
Nabayaran ko na.
paano nangyari yan?
Bakit niyo po kami tinutulungan? Sino ka po ba?
Siguro hindi niyo na ako natatandaan. Pero yung tulong na binigay mo sa akin dati at yung malasakit mo, hindi hindi ko yun makakalimutan.
Jay?
Siguro, kaya tayo pinagtagpo ulit kasi ito na yung panahon para makabawi ako sa'yo.
Jay, ang laki ng pinagbago mo. Pero, paano nangyari yun? Paano ka naging doktor?
Alam mo, sa'yo ko lang natutunan na sobrang importante pala talaga yung edukasyon. Kaya ayun, nag-take ako ng exam for acceleration. Kaya nakapasa ako.
Jay, Dok, maraming salamat. Utang na loob namin ang buhay namin sa'yo.
Walang anuman yun. Tsaka isa pa, ito na yung panahon para bumawi ako sa'yo.
Dok, patawarin mo ako sa mga nasabi ko noon. Sana mapatawad mo pa ako.
Alam mo, hindi pa naman huli ang lahat eh.
Jay, maraming salamat.
Maraming salamat, Dok. Maraming maraming salamat.
At isa pa, kung kinakailangan nyo ng magkaroon ng trabaho, kayang-kaya kitang bigyan kung gusto mo.
Talaga, Dok?
Sobrang sayo ko. Sobrang sayo ko, Eden. Salamat, Dok. Salamat talaga, Dok. Salamat talaga, Dok.
O siya, sige. Asikasuhin ko lang yung ibang pasyente tapos babalikan kita dito.
Sige po.